Walang yata si Erica, inaaway ako. Tingnan mo naman, alien na alien. Naaway kami. Erica! Erica, di ba alien ka? Tingnan niyo naman. Sige, magpakit lang kayo dyan. Maganda naman. At least okay. Mga lalaking nababaliw. Hindi ko alam kung ginagawa nila. Wait lang, Janelle. Wait lang, wait lang. Oh, pak! <laughs> Nagbabalik tayo kay Ronald and Jeffers. Adventures on Ronald and Ronald and Jeffers. Ayoko na, hindi ko na kaya.
Ako na ako, walang nangyari.
Hindi kaya yung video kaya yan. Mukhang addict to si Ronald eh. <laughs> Addict naman to si Jeffers. Gumalaw naman kayo, parang awa niyo na. Statue ng Meridian. Yeah. Oo nga pala, add nyo kami, add nyo kami sa Facebook. Sad underscore jan at yahoo dot com o ymail dot com. Hindi ko maalala kasi ano, email ad ko. Ba't ko papakita mukha ko sa inyo? Ma walan ko kayo eh. Ayan na. Nagkakasayahan sila. Hindi naman maintindihan yung nakasulat dyan eh. O nga pala, Filipino time to. Si Ma'am Lucille ang teacher namin. Sabihin mo pangalan mo. <laughs> Ano yan? Wal- hindi mo maintindihan yun eh. Hanggang ngayon eh. Uy, ay, ito nga pala si Jerome. Pasensya na, Jerome. Eh! Pagpasensya mo na, Jerome. Puro kwentuhan na namang kwenta. So,
Ay, pero mga tinatawag.
<laughs> Eto nga pala, pakita mo ang totoong itsura niya. Hindi na makita ko. Hindi na ma- hindi ako, hindi ako makita ng, hindi ko makita yung...
Dito, hindi ko alam yung pinag mo dito.
Oo nga pala. Ay, wala na. Nasira na yung Digicam, Janelle. Pag... Oo nga. Ay, wait lang, wait lang. Hindi pa nakasave yan. Ay, wala na. Hindi na nakasulat dyan. Ay, nasira yung Digicam. Ano ba yan?